Gusto mo din ba malaman kung paano hinahandle ng mga introvert yung mga taong nanloko sa kanila? Hindi tulad ng maingay at mapusok na mga reaksyon na maaari mong asahan, ang kanilang mga tugon ay kadalasang tahimik, kalkulado at nakakagulat. Bakit nga ba nagiiwan ng pangmatagalang epekto ang kanilang diskarte sa paghihiganti? Mula sa tahimik na hustisya hanggang sa mga madiskarteng paghihiganti, ang mga introvert ay nagtataglay ng kakaibang lakas na kadalasang hindi napapansin hanggang sa maramdaman na lang ito. Manatiling nakatutok habang tinutuklas natin ang sikolohiya sa likod ng intense ngunit matalinong mga tugon na ito at kung bakit napakabisa ng mga ito. Narito ang silent justice ng isang introvert na niloko ng isang tao. Number one. Madiskarteng paghihiganti sa pamamagitan ng mga banayad na aksyon. Kapag naghahanap ng paghihiganti, ang mga introvert ay umaasa sa kanilang mga lakas tulad ng matalinong pagpaplano, pagmamasid at mahabang pasensya. Hindi sila nagagalit ng pabigla-bigla, ngunit maaaring gumawa sila ng mga kalkuladong hakbang upang ilantad ang mga kapintasan o kahinaan ng nagtaksil. Halimbawa, maaari nilang dahan-dahang sirain ang kredibilidad ng nagtaksil sa kanila sa mga propesyonal o panlipunang grupo. Ang ganitong uri ng paghihiganti ay kadalasang mas nakakapinsala kaysa sa lantarang paghihiganti. Maaaring hindi napagtanto ng nagtaksil na sila pala ay tinatarget hanggang sa ang mga consequences ay umeepekto na. Ang precision at timing ang nagpaparamdam sa kanilang mga aksyon na sobrang bigat at napaka-epektibo. Number two, ang tinatagong lakas sa komprontasyon. Bagamat karaniwang iniiwasan ng mga introvert ang mga gulo, ang pagtataksil ay maaaring magtulak sa kanila na direktang harapin ang isang tao. Kapag ginawa nila ito, ang kanilang diskarte ay karaniwang kalmado at kontrolado. Hinahatid ang kanilang mga gustong sabihin ng may kalinawan at layunin. Ito ay maaaring nakakagulat sa mga nag-e-expect na ang mga introvert ay palaging passive lang. Ang kanilang komprontasyon ay may impact dahil ito ay ibang-iba sa kanilang karaniwang tahimik na behavior. Ang bawat salita ay maingat na pinili na ginagawang mahirap iwaksi ang kanilang mga punto. Ang nagtaksil ay madalas na iniiwan ng gayong mga pagtatagpo ng pakiramdam na na-expose at hindi handa para sa hindi inaasahang lakas ng isang introvert. Number three, pag-i-internalize ng panloloko. Ang mga pagtatraidor ay pinipwersa ang mga introvert sa kanilang natural na paraan sa pagsisiyasat na nagiging isang double-edged sword. Habang ang pagre-reflect sa kanilang mga karanasan ang nagbibigay daan sa kanila para mag-process at makakuha ng kalinawan, ito rin ang nagpapaalala sa kanila sa sakit na dala ng panloloko.
Madalas nilang sinusuri hindi lamang ang mga motibo ng nagtaksil, kundi pati na rin ang kanilang sariling mga aksyon, kine-question kung kaya ba nilang pigilan ito. Ang masusing pag-iisip na ito ay ginagawang matalas at tumpak ang kanilang mga konklusyon sa dulo. Kapag sa wakas ay kumilos na sila, ang kanilang tugon ay matalino dahil sa isang detalyadong pag-unawa sa sitwasyon na ginagawang mas mahirap para sa nagtaksil na bigyang katwiran o baliwalain ang kanilang mga aksyon. Number four, Silent Justice. Pinahahalagahan ng mga introvert ang pagiging patas at maaaring isulong ang hustisya sa pamamagitan ng formal o sa institusyonal na paraan sa halip na personal na paghihiganti. Maaaring kabilang dito ang pag-uulat ng hindi etikal na pag-uugali sa mga otoridad o paggamit ng mga legal na sistema para panagutin ang nanloko sa kanila. Ang kanilang tahimik na persistence ay maaaring makabigla sa nagtaksil. Hindi tulad ng mga dramatikong pagsabog, tinitiyak ng pamamaraang ito na ang mga consequences ay naihahatid ng sistematiko na nagiiwan ng maliit na puwang para makatakas sa pananagutan yung nagtaksil sa kanila. Number five, Emotional Shutdown. Ang panloloko ay madalas na humahantong sa mga introvert na umatras emotionally, hindi lamang mula sa nagtaksil kundi pati na rin sa iba. Ang defense mechanism na ito ang tumutulong sa kanila na mabawi ang kontrol sa kanilang mga damdamin. Ngunit maaari rin itong lumikha ng isang hadlang sa pagitan nila at ng mga nais na suportahan sila. Ang emosyonal na paghiwalay na ito ay maaaring tumagal ng ilang linggo, buwan o kahit pa na taon. Para sa nagtaksil, maaari niyang maramdaman na siya ay permanenteng nahiwalay na sa buhay ng introvert, isang mabigat na consequence para sa sinumang minsang naging malapit sa kanila. Number six, Silent Withdrawal. Ang mga introvert ay madalas na inuuna ang emosyonal na pangangalaga sa sarili, kaya't sila ay umaatras upang protektahan ang kanilang sarili mula sa karagdagan pang pinsala. Ang paghiwalay na ito ay buo, sumasaklaw sa emosyonal, pisikal at panlipunang paghihiwalay. Hindi tulad ng mas expressive na mga tugon, ang katahimikang ito ay kadalasang nakakalito at nakakadismaya sa mga nanloko sa kanila. Ang katahimikan ay maaaring mas maging mabigat na parusa kaysa sa galit. Dinideny nito sa nagtaksil ang anumang pagkakataong magpaliwanag, magbigay katwiran o humingi ng kapatawaran. Ito ay nagiiwan sa nanloko na hindi sigurado tungkol sa mga iniisip, intensyon o mga aksyon ng introvert na nagpapalakas sa psychological na epekto nito. Number seven, pagputol ng mga ugnayan ng walang paliwanag. Ang mga introvert ay bihasa sa paglikha ng mga hangganan at ang panloloko ay kadalasang humahantong sa kanila na ganap na putulin ang mga relasyon. Maaari nilang i-delete ang mga contact, i-block ang nagtaksil sa social media o iwasan ang mga shared space. Ang desisyong ito ay kadalasang ginagawa pagkatapos ng maingat na pag-iisip.
Ang kakulangan ng paliwanag ay nagiiwan sa nagtaksil na nakikipagbuno sa mga tanong na hindi nasagot, kadalasang nagpapalakas ng damdamin ng pagkakasala o panghihinayang. Para sa mga introvert, tinitiyak ng malinis na break na ito na maaari silang sumulong ng hindi naaakit pabalik sa toxic na mga relasyon. Number eight, pagsusulat bilang outlet. Ang mga introvert ay kadalasang bumabaling sa pagsusulat upang ipahayag ang mga damdaming hindi nila maipahayag ng malakas. Ang kanilang mga sulat ay hindi lamang isang outlet kundi isang kasangkapan din para sa pagproseso at pag-unawa sa kanilang mga damdamin. Sa pamamagitan man ng mga pribadong pagjo-journal, diary o pampublikong blog, ang kanilang pagsulat ay maaaring maging isang cathartic na karanasan. Ang kanilang mga salita ay maaaring maging sobrang raw at tapat. Kung ibabahagi ang kanilang mga isinulat, ipapakita nito ang lalim ng kanilang sakit na nadama at ang mga aksyon ng nagtaksil sa paraang pumupukaw ng pakikiramay at pakikiisa mula sa iba. Number nine, paggawa ng sining o pagiging matagumpay. Maraming introvert ang nagcha-channel ng kanilang mga damdamin sa mga creative outlet o ambisyosong layunin. Sa pamamagitan man ng sining, pagsusulat o propesyonal na mga tagumpay, ginagamit nila ang panluloko sa kanila bilang inspirasyon upang lumikha ng isang bagay na makabuluhan. Ang mga resulta ng kanilang mga pagsisikap, ito man ay isang napublish na libro, isang obra maestra o isang milestone sa career, ay nagsisilbing isang pangmatagalang pamana ng kanilang katatagan. Para sa nagtaksil, ang pagbabagong ito ay parang isang palaging paalala ng kanilang sariling papel sa pag-uudyok sa tagumpay ng introvert, na ginagawang ang kanilang panluloko ay isang anyo ng katarungan. At number ten, self-growth. Ang mga introvert ay madalas na ginagawang gasolina ang kanilang naranasang sakit para sa pagpapabuti ng sarili. Ang panluloko ay nagiging isang motivator upang bumuo ng isang mas mahusay na buhay, ituloy ang mga ambisyosong mga layunin o palakasin ang kanilang pakiramdam ng pagkakakilanlan. Ang pagbabagong ito ay methodical dahil nakatuon sila sa mga pangmatagalang benepisyo kaysa sa agarang kasiyahan. Kaya ang kanilang growth ay maaaring maging napakalalim na natatabunan nito ang mismong panluloko. Para sa nagtaksil, ang makita na ang introvert ay umuunlad sa kabila ng kanilang pagtataksil ay maaaring parang tunay na anyo ng paghihiganti, isang tahimik ngunit makapangyarihang paalala ng kung ano ang nawala sa kanila. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na tahimik pero mapanganib ang mga introvert sa mga taong mapang-api. Shoutout kay Marie Ann Labating. Sabi niya, "Silence is the best revenge. It's not a weakness but strength and inner peace. Avoid or be distant to negative people that don't benefit you. But sometimes you have to fight back when being provoked or push your limits. Let them show who you are too." Sabi naman ni Gina Lim, "I was bullied last year in my workplace, but then I reported it to the in-charge nurse. Was settled and three staff members apologized. They respect me for now and then. Calgary, Canada to the Philippines."
At tayo naman kay Marie the Lightworker, bully victim ako for three years and I did something that they cannot forget in their whole life. Ngayon matured na ako. I just give them a silent stare as a dangerous assassin. I could see and feel them getting crazy and it's like they are exploding like hell. At shoutout din kay Senia Tan, Rodelio Bola, Lance Lee, Joel Estrada Manaog, Arlita Sapaludin, Abner Hulguin, Junjun Perang, Yan Yan, Nature Lover, Louie Borlongan, Jimboy Manamaw, Kati, Pax Tumulak, Aram V. Adraxe, Marise Lindion, Isabel Yap, at kay Bernie Manaois. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa panonood. Kung nakita mong insightful ang iba't ibang paraan ng pag-handle ng mga introvert sa pagtataksil, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe para sa mas malalim pa na pagsisid sa psikolohiya ng mga introvert. Tandaan, ang kanilang tahimik na lakas at matalinong mga diskarte ay madalas na hindi napapansin ngunit may malalim na kapangyarihan. Ipaalam sa amin sa comment section kung alin sa mga ito ang tumutugon sa iyo o ibahagi ang iyong sariling mga karanasan. Gusto naming mabasa ang iyong mga pananaw. Hanggang sa susunod, manatiling introspective at yakapin ang kakaibang lakas ng pagiging introvert. See you sa susunod na video. Alam mo ba kung bakit hindi magandang idea ang mangbully ng isang introvert? Panoorin mo sa video na to.